Hello ha mga kamarites, ganito ang gawin yung luto sa inyong pansit. Apakasarap talaga. Start na ako maggisa ng bawang, sibuyas, at nagtunaw ako ng isang chicken cubes. Nilagyan ko ng tansya lang ang oyster soy sauce at saka yung soy sauce. At siyempre naglagay din ako ng black pepper at iba pang mga seasoning na pampalasa or pampaanghang ng aking lulutuing pansit. At tamang halo lang din yung aking ginigisang bawang sibuyas kasi igigisa ko rin dyan yung uh, vegetable na ihalo ko. Yung green pepper at saka yung carrots. Ganyan yung paggayat ko. At siyempre patuloy ko pa rin minimix yung tinutunaw kong chicken cubes. At okay-okay na rin yung aking ginigisang gulay kasama ang bawang sibuyas. At tinanggal ko na rin siya doon kasi pwede na yan at hindi para hindi siya malata or ma-overcook yung gulay. Ito naman ang pinakalas ng aking igigisa, yung pangsahog natin mga kamarites. Siyempre masarap ang pansit or bihon pag may ganitong sahog. Atay lang naman to ng manok at saka hipon na galing sa freezer. Kaya ito, ginisa ko lang siya saglit, pinalik-baliktad ko na at ibubuhos ko na yung tinunaw ko na chicken cubes at mga seasoning at siyempre yung oyster sauce at yung soy sauce.
Nilagay ko na rin yung pasta. Ang ginamit ko palang noodles ay ito yung spaghetti pasta. Kasi wala kaming ibang noodles or pansit. And then, sinabay ko na rin yung gulay na ginisa ko kasama ang bawang sibuyas at saka siyempre yung repolyo. At hahalu-haluin ko lang yan. Tamang halo lang kasi para naman manuot yung lasa at magkalasa lahat ng ating mga pinaglalagay na gulay at siyempre especially yung ating pasta noodles. Especially English yun. At ayun na nga, medyo okay-okay naman siya. Parang gustong-gusto ko yung ganyan. Ayaw kong malata yung um, repolyo pero no choice, lata na talaga. At huli ko nang nailagay pala yung steak crab or crab steak. Ano ba talaga doon? Kayo nang bahala. Ang mahalaga ay naisahog ko na. At ito na nga, ready to eat na nga po siya. At siyempre, hanguin ko na dyan kasi baka masunog pa. At mag-try na naman ang aking pansit. At medyo okay-okay naman yung repolyo, pero yung iba, yung maninipis yung pagka-slice ko ay talagang mata, wala na talagang latang-lata na talaga. Pero yung malalaki ang pag-slice ko ay tamang-tama, okay-okay pa naman. Medyo crunchy-crunchy pa naman siya. Ay naku, natatakam na naman ako.
Nakakatakam talaga siya mga kamarites. Kaya kung kayo, kung mapanood nyo to ng gabi, pasensya na po at natakam ko kayo. Sobrang napakayami nito. Hindi naman siya masyadong ang maanghang. Pero malalasahan mo na mayroon talaga siyang anghang. Pero hindi na tulad dati na super anghang yung niluluto ko. Medyo nag-adjust na ako sa anghang mga kamarites. Kain muna tayo. Thank you for watching.